Hi, Day!
Jogging si Jipoy, oh. Pinapahingi kasi ako ng malunggay sa kanya. Wow, ano, kamusta?
Okay lang po.
Ha?
Nagpa-haircut ako.
Oh, bagong haircut si Jipoy, oh. Nakita ko siya nagja-jogging. Ano, kamusta yung sa school mo?
Okay lang naman.
Okay na?
Pasok na po.
Ha? Okay na?
Okay. Opo.
Wow, excited siya, oh.
Happy!
May mga nakakilala ka na doon?
Wala pa. Wala pa ako nakilala doon.
Oh, tuwing hapon ba ginagawa mo mag-jogging?
Hindi po. Ngayon lang ako naka-jogging.
Ay, si Jipoy nagja-jogging, oh. Okay lang yun, alali lang.
Tapos, excited ako makapasok sa Monday.
Sa Monday.
Opo.
Ay, hatid ka ni Roger. Anong pang ano ka?
Hindi ko po alam. Mag-send lang date. Kasi nag-arrange pa.
Hindi ka pang hapon, pang umaga, gano'n.
Hindi ko pa alam.
Ah, wala pa.
Oh, kasi baka sa Lunes, baka bumalik kami.
Ihatid ka.
Tapos baka ilagay lang doon sa mga pint, ano.
Ihatid ka ni Lord Jay?
Si Tito Lord, siya po daw ano, maghatid sa akin. Sabi niya. Pero okay lang naman kapag may busy siya, ikaw na lang kumuha sa akin.
Ano?
Kapag busy siya, ikaw na lang kumuha sa akin.
Oo, pwede naman.
<laughs>
Huwag na ihatid kita doon.
Excited nga ako eh.
Oo.
Kapasok. Di ako natakot. Gusto ko rin kunin yung kumplate. <laughs>
Ayan, may bisikleta po ako at kukuha lang ako ng malunggay doon.
Opo ko.
Meron ba doon?
Meron pa doon. Marami pa akong malunggay.
Ayan, nakita ko si Jipoy nagja-jogging. Kasi ito po namang lugar na ito ay kasi po naman dito madalang yung sasakyan na daan. Sa pagja-jogging, ayos na ayos yan. Oh. Baka pag uwi mo doon sa inyo, ganda na ng katawan mo lalo niya kasi puro jogging ka. Ayan, oh.
Hindi ah. Sino? Parang bagong, yan eh, nagpagupit kami.
Nasaan? Pag-upay si Lord Jay.
Doon pa sa ano.
Nandyan?
Hindi ko alam kung saan si Tito. Parang wala doon kasi wala yung sasakyan niya.
Wala yung sasakyan eh. Oh, yan oh. Ikot ka pa? Sige.
Bago lang ako, hindi pa nga ako nakaikot.
Ay, hindi ka pa nakaikot. O, bago pa lang pala lang siya.
Hindi.
At ako naman kukuha ng malunggay.
<laughs>
O sige, ikot-ikot ka lang muna dyan.
Maglakad-lakad lang.
Sige. Okay.
Sige.
Ayan po siya. Oh. Ikot-ikot po siya dyan. Nakita ko lang dito. Ayan. Magandang hapon po sa lahat. At inutusan kasi ako kukuha ko ng malunggay dito kasi may malunggay dito. Magandang gabi po sa lahat. At ayun po si Nea. Susunduin ko na po yung dalawa dahil mag-alas 7 na po. Maganda na po ngayon ang panahon dito. Hindi na naulan. Sana nga po magtuloy-tuloy na yung ganda ng panahon para naman yung iba natin mga kababayan na nabaan, bumaba na rin yung sa kanilang lugar yung tubig. At maglalakad lang po ako dahil maayos naman yung panahon. Try ko natin na maglalakad na lang po tayo. Ayan. Nia, yung niluluto mo dyan ha, pakicheck mo muna. Nia! Oh, sige.
Ayan. Malapit lang po naman to, bali. Mga 5 minutes lang na doon na ako. Mabilis lang po mag. Tapos maganda na po yung panahon ngayon. Ayan. Ayan. Maganda na po ng panahon ngayon. Oh. Sana tuloy-tuloy na yung ganda ng panahon para yung ating mga kababayan na nasa mababang lugar, kahit po doon sa may lugar, doon po dati sa aming tinitirhan, may tubig pa rin sa kalsada. Kasi nga po yung lawa ay tumaas. Galing nga po ako doon kahapon. Kami ni Mrs. Kaya lang may tubig pa rin doon sa kalsada. Kasi po yung tubig po kasi sa lawa, halos kalibil ho doon sa kabahayan. Kaya naman na pagka lumaki pa lalo, hindi na nakakalabas yung tubig. Kaya pagka nagtuloy-tuloy yung ulan, hindi na po makakalabas yung tubig. Kaya nangyayari po, maapaw na doon sa mga kabahayan. Mga isang linggo siguro ganito, medyo pababa na yung tubig doon. Kinuha po ako doon sa Mainay. Kuha ko ng dahon ng malunggay. Nakita ko si Jipoy nagja-jogging. Yun pala yung ano niya pagkahapon. Nagja-jogging. At tuwang-tuwa po siya dahil nag-orientation na nga po siya sa school. Kasi masaya siya. At ramdam ko nga po yung kasayahan ni Jipoy dahil papasok na siya sa Lunes. Ihahatid daw siya ni OnJTV. At ayan. Tuwang-tuwa kanina, talon ng talon. Ganun talaga pagka, siyempre, first time niya na makakapasok na dito sa Maynila. Kaya sobrang saya siya. Ayan. Ayun, naglalabasan na po. Ayun, naglalabasan na yung estudyante. Kaya hindi po nila ako alam na dito mismo sa may lugar na ito sumundo. Ako kasi kung minsan po, doon na sila na diretso, doon ako nag-aabang sa may tindahan. Ngayon, dito ko sila naglalabasan na ako ngayon. Ganyan po lagi ang labas nila, 7. Ang dami pong nag-aabang ng mga sa kanila rin pong pamilya, mga anak. Ayan.
Ano siya? Nasa si Russell? Ha?
Ilan na?
Ano na? Ano? Pagka doon sa ano, mag-antayan kayo doon, ha?
Nagbabay lang po ako kay Ann Balok.
Oo, wala na problema yun. Mag-antayan kayo. Ayan, at nasundo ko na itong dalawa. Lalakad na lang po kami kasi maganda naman yung panahon. Lapit lang. O, ayan po si Ina Maylene na nasundo ko na. O, ba't natakbo? Gulat naman ako dito. O, pag may aso, huwag kayong tatakbo. Baka habulin kayo.
99%.
Nagulat lang ako sa boses niya. Hindi ako natakbo pag nakita ko. Pero pag nag-aahon lang di ko nakita.
Eh, huwag kayong tatakbo kasi lalo kayong kakagatin. Dapat dandahan lang kayong gaganyan pag may aso.
Ngayon ko lang po kasi narinig may aso dyan.
O, ayan. At, o, kamusta naman yung ano ninyo?
Nag-aaw-aw.
Sa school?
Okay lang.
Oo.
Kaso di natapos.
Di ba isang linggo kayo na walang pasok? Oo. Ano sabi ng teacher?
Sa Friday wala kaming pasok.
Friday, wala na naman kayong pasok?
Seminar.
Wow, lagi nila silang walang pasok.
Wala tayong pasok?
Sabi kanina.
Ah, ayan.
Or, di ko alam. Pero sabi kanina. Ni ma'am, sa IP. Seminar daw.
Nakita ko kanina si Jipoy doon sa ano, nagja-jogging kasi kumuha ko daw ng malunggay.
Panoorin natin. Pag napanood ko yun, 100% na.
Bi, makikita mo yun sa ano, Bi, sa
Nagja-jogging siya doon.
Ayan po. Ano po kami?
Naglakad lang kami kasi maganda naman na po yung panahon. Malapit lang naman eh.
pera.
Ayan, malapit na agad kami.
Pera.
Lapit-lapit lang eh. Parang ko sa...
Pera.
Sana hindi na uulan ano.
Pera.
Sana po ganito na muna yung panahon. Mga isang linggo na ganito yung panahon. Maganda na yung...
Ang sarap ng pakiramdam pag naririnig mo lahat ng ano sa mundo, pati hangin naririnig mo.
Wow.
Naririnig.
Narinig mo ang hangin?
Opo.
Oo, naririnig ko rin eh. Bukas. Kilala sila na ng mga aso eh. Hindi na sila tinatawlan. Tignan mo mami, dumi dyan. Asa susi?
Tachi! Ayan na po sila. Ayan. Nandiyan si Sinea. Ayun, si Sinea. Ayan, wow, ganda naman ng ano mo dyan. Anong ginawa mo? Tapos na yung niluluto mo? Wow, eh, may tagaluto kayo. Gaano pa kayo? Kakain na lang kayo pagdating. Ano ba nagluto ka ng ulam? Ah, si nanay nagluto. Oh, parang pagod na pagod si Mylene. Nahirapan nata paglalakad. Ah, ikaw Russell. Ano? Ayan, nakarating na po kami ng maayos sa bahay. Lapit lang po naman kasi 5 minutes lang. Ayan. Ayan, oh. Kain sila ng mangga.
Hindi, kumain ko daw pa uli ako.
Oh, sino yan? Sino yan? Nakain ka rin mangga?
Oo. Hindi na.
Bakit?
Nakatoothbrush na ako eh.
Ah, nakatoothbrush ka na.
Sa bala.
Ang paborito kasi nila yung mangga.
Sa wala.
Habang nanonood. Yan, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking channel at sa buong PB Team. God bless po sa lahat. Bye-bye.